So what's up mga ka-idol, meron naman po tayo maibabahagi ngayong araw. Siyempre, ito po yung Cagban Island na nasasakupan po ng Municipality of Gigaquit, Surigao del Norte. Actually dito mga ka-idol, medyo meron pong kalayuan. Ang distansya po kasi dito mga ka-idol, mula po dito sa dagat, patungo po doon sa Cagban Island is one point nine kilometers. O, tignan niyo naman mga ka-idol, oh. Napakaganda. So, sa totoo lang po mga ka-idol, ang dami pala pwedeng may adventure dito po sa Surigao del Norte. Ang dami pong mga nagaganda ang mga island na hindi pa natin natatawid. Gawa nga po ng ah, wala tayong pamasahe. So, yun lang po mga ka-idol. Salamat ulit po sa inyong panonood. God bless.